Hello mga mare, good afternoon po sa ating lahat. Maulan pa rin dito sa amin sa Calamba, Laguna. Ayan, so maliwanag pa naman sa labas pero nakabukas na yung ating ilaw kasi nga medyo madilim-dilim na din sa ating tindahan. So yung aking baby Sheena, ayan, natutulog siya. Ang sarap ng tulog niya kanina, wala siya sa karton. So nilagyan ko siya ng karton kasi nga malamig, nakabaluktot siya. So yan, kanina pa yan tulog. Siguro ano na, magdadalawang oras na siyang tulog. Sarap naman talaga matulog, kaya lang ang dami nating ginawa. So natapos naman nga akong maglinis sa loob ng bahay. So dito naman sa ating tindahan, kailangan natin mag-ayos ng mga pinamili. Kaninang umaga, namili na naman tayo. Ayan. So nakadalawang balik ako kasi yung unang punta ko sa pamimili ay kay Ultra Mega, itong nakabox. Tapos ito naman ay dun sa suki natin ng grocery store. So July 22 na pala ngayon, no? Ang bilis ng araw, Martes, wala pa rin pasok. Suspended ang pasok ng mga estudyante kasi nga gawa ng may bagyo yata. Pero awa naman ng Diyos ay wala naman hangin dito, puro lang naman ulan dito sa amin. So ito lang naman yung mga napamili natin kay Suki na grocery. Konti lang pero may kabigatan din naman ang pagbitbit ko kanina habang nag-uulan. Ayan, sige tayo lakad sa pamimili. Kahit na bawal na magbuhat na mabigat sa atin, ay talaga naman hindi naman natin pwedeng hayaan na mawalan tayo ng mga hinahanap ng mga customer dito. Kailangan lagi tayong may stock. So meron na naman tayo nabili kay Suki naman ng grocery ng Modest, non-wings, naka plus 2 yan, 8 plus 2. So bali 8 pieces na lang ang binayaran dyan. Karagdagan kita ulit ng 14 pesos dahil ang non-wings ang benta ko dito sa aking tindahan ay 7 pesos each. Dito naman kay with wings, naka 15 plus 1 yan. So may free tayo ng isang piraso. Karagdagan kita natin ng 8 pesos dahil kay with wings na Modest, meron tayo 8 pesos ang benta ko. At isa pang karagdagan kita natin dito kay Fudgee Barr Vanilla Cream Filled flavor ay meron tayong pa-free na dalawang brownies yata ito. Free, ayan o, free brownie break. Parang dalawang piraso yan, tig isang flavor. So, dalawang piraso yan. Never pa naman ako nagbenta ng ganyan na brownie break. So, hindi ko alam kung magkano siyang puhunan at hindi ko rin alam kung magkano ko siya syempre ibebenta. Kayo ba mga kasari, magkano benta nyo kay brownie break? Kung meron ba kayong tinitindang ganyan? Para may idea naman ako kung magkano ibebenta ko yan. So, di ba, karagdagan kita natin yan sa pa-free natin kay Fudgee Barr na vanilla cream filled. Yung isang araw pa kasi ako naubusan nitong ganitong flavor ng Fudgee Barr. And then, yung Oishi Martis natin na baconet strip, dalawang piraso yung malaki. Ito yung Richeese natin na maliit, yung pahaba, tsaka yung Rich Choco natin na pahaba ay mabenta yan sa akin. May stock pa naman ako dyan, hindi lang ako pwedeng maubusan tayo ng stock. Sabi ko nga kapag fast moving items. So, dito naman kay From Ultra Mega na nakabox natin.
Ito, may kabigatan din ito. Pagbitbit ko kanina, ang hirap naman talaga mamili lalo na kung nag-uulan. Mahirap din naman mamili kapag sobrang init ng panahon, di ba? Lalo maglalakad ka lang. Kaya mas gugustuhin ko na talagang maulan. <laughs> Huwag lang bagyo talaga. So, bubuksan ko lang ito. I-flex ko lang yung ating mga pinamili kay Ultra Mega kanina. Konti lang naman yan. Siyempre, may kabigatan nga lang din. So, ito na yung laman ng mga pinamili natin kay Ultra Mega. Ito maliit natin na 60 ml na Datu Puti Toyo. Ang bentahan ko nito ay 6 pesos each. Kayo ba mga kasari, magkano bentahan ninyo nitong 60 ml ng Datu Puti Toyo? Kasi syempre, hindi naman tayo pare-parehas ng benta at hindi rin tayo pare-parehas ng puhunan ng pamimili, kaya magkakaiba rin naman tayo ng presyo. And then ito, tatlong piraso ng maliit ng original na Zonrox. Tapos, limang piraso lang ng Pancit Canton yellow natin. Doon na nga, hindi na nga ako bumibili sa ibang grocery store ng mga Lucky Me. Yung mga noodles, ganyan. Kasi nga, nagmahal na sa mga ibang grocery. Pwera na lang talaga kapag hindi tayo nakakapunta kay Ultra Mega kasi nga may kalayuan din si Ultra Mega compare mo dito sa grocery ng palengke. So, ito kay Alaska, 300 grams ito eh. So, hindi ko naman to pang benta, pang personal ko lang naman tong gamit kasi wala namang bumibili sa akin ng ganito. So, bumili nga ako kasi nga sayang yung save 30 pesos sa dalawang piraso. Biruin mo, nakasave 30 pesos ka na. So, 146 lang yata ito lahat. And siyempre, palagi naman si Mega Sardines ay nagsisale. Kaya meron tayong nakatipid tayo dito ng 250 pesos. Bawat 5 pieces. Ayan, yung green at saka yung red natin. Ayan, wala na kasi tayo mga ganito. Ubos na. 5 pieces. Plus, yung ibang dilata naman natin dyan ay yung Argentina corn meatloaf, dalawang piraso, at saka yung Lucky 7 Carne Norte. Ayan, dalawang piraso lang din. At saka tatlo naman itong maliit natin na Century na maanghang. So, yun lang. Gising na yung aking Sheena. 5:25 PM na. So, babalik na naman ako dun sa suki natin ng grocery store para naman balikan yung mga sako na binibili ko doon kanina na maliliit. 3 pesos ang puhunan kasi doon kapag bumili ka ng 20 pieces above, 3 pesos lang puhunan. Pero kapag hanggang 10 pieces lang ay 6 pesos or 5 pesos ang kanilang benta. Kanina kasi pagpunta ko, wala raw magbibilang. Busy kasi lahat sila, lalo na yung mga boy nila. Dahil may deliver, tapos may mga binabalot. Kaya super busy na nila kanina, walang magbibilang ng mga sako na aking binibili ng mga maliliit, yung tig 25 kilos. Mabenta kasi dito sa akin. So, hinihintay ko lang yung bunso kong anak para siya naman magbantay na naman dito sa aking tindahan. Ako yung pupunta na naman doon sa suki nating grocery para nga pick upin yung ating mga binibiling sako na 30 pieces. So, yan, natulog ulit ang aking baby Sheena. Bye-bye mga ka-super, kasari, mga mare, pare.
More benta po sa ating lahat. Tagtumal ngayong araw na to talaga, pero laban lang. Ang importante may benta pa naman tayo. Kahit na tagtumal, ayan, thanks God dahil bili pa rin tayo ng bili araw-araw. Kaya ikaw kasari, lalo na kung baguhan ka, kahit tagtumal, kung araw-araw ka namimili, ibig sabihin may benta ka. Kaya matuto tayo magpasalamat sa Panginoon at palagi tayong magdasal sa Kanya. Walang imposible dahil always God will provide. Thank you for watching.